Rain, sure kayo dito tayo?
Yes, ayan na yan oh, yung...
Wow! <laughs> Taas, taas. Oo, kaya mo yun! Sige, Nami! Ang galing naman ni Nami.
Okay, pasa.
Ano yan, video? Ay!
Time lapse?
No, video talaga.
O kasi yung time lapse kanina, wala pang 2 second.
Hello guys! We're here na! Ay.
Ma'am. Where's Ma'am? Dapat dito lang siya nag-parking pala, oh. Isa doon, dapat dito lang siya nag-park. Ah, yan yung may ano, yan yung nakita ko ng mga ramen-ramen. Yan yung nakita ko ng mga ramen-ramen. Ito yung nakita ko siya. Ito yung nakita ko na ramen-ramen. Diba? Ito mo siya. Purple. Yan yung tapos yung mga toppings, mga ano lang, mga
Ay, ayaw kasi matagal kaming nakipag.
So,
Asan si Ma'am?
inayos yung park. Mga
Ayan na.
Ma'am?
Kanino to?
Yan yung may mga ramen na masarap. 120 lang siya, tapos yung topping. Yan yung 120 lang siya, tapos yung topping parang 20.
Oo.
Ah, di ba?
Pwede.
Napanood ko dun sa vlog eh. Tapos lulutuin nila sa, ano, sa harap mo. Go na.
Ate, anong flavor ng drink?
Ano ba?
Oh! Nasa train tayo!
Sure.
Sa train. Ang ingay parang train talaga. Kasya ka, Marky? Dito ka.
Kumuha na lang ako ng copy. Kumuha na lang ako ng copy sa inyo.